So mga kahigala, di namin sa sulod sa payag ni nanay.
Audio Jungle.
Kita na akong video sa inyo. Payag ni nanay, mao ra gini among tuyo nga agian ni Andre. So mosulod na mi sa payag ni nanay. Kami sa sulod sa balay ni nanay. Oh. So mao ni ilang mga menu diri. So daghan ka mapilian. So yan, kita ninyo ang maganda ng ano setup na dito. Yan. Kung gusto nyong manalamin, may salamin, may dish, mag hand wash. So may restroom doon sa gilid. Yan, nakita ninyo, restroom. Napakaganda yung ano niya, place niya guys. Yan. Meron silang mga tiki bar, tapos hula. Yan. So ito yung mga menu. May value meal sila. Tapos family service. Nagpa-family service din sila. Tapos
Side up, tocino, nuggets, hotdog.
ano siya imo?